Grabe, ganito pala kalupit nangyari sa United Emirates, di ba? Kawawa sila. Tingin mga sasakyan, grabe ang nangyari. Yung mga bahay, naanod na pati mga bahay. Kahit gaano talaga kadaming pera, kapag sakuna ang nangyari, wala kang magagawa. Wala magagawa yung pera mo. Ang United Emirates, isang napakayaman na bansa. Pero pag ganyan ang mangyari, naku, kawawang kawawa talaga. Yung mga flooding, grabe yung baha. Mga kulog, kidlat. Ang lakas ng hangin. Sobra naman yan. Guys, tingnan nyo, guys. Kaya lagi lang tayo manalangin sa Diyos.
Ano, akala ko ano lang yan, napapanood sa mga teleserye. Talaga meron. Airport. Tignan nyo guys, oh, napakalalim ng tubig pati sa airport.